Hindi ko naman po gusto na mangyari yun. Nablangko na po talaga ako eh. Kasi ang sakit na ng katawan ko na sa bugbog po nila eh. Ayun po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan at pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili.
Ginigitgit ako nito Monte, ano no, Fortuner. Ginitgit ako. Oo, ayan oh. Giniliran ako.
Hindi ko naman po gusto na mangyari yun. Nablangko na po talaga ako eh. Kasi ang sakit na ng katawan ko na sa bugbog po nila eh. Ayun po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan at pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili.